What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Ano yan?
I don't want peace. I want problems always.
Lupit ah. Isdang galing sa palengke. Binalik sa dagat. Ba, talaga naman si ate.
Banana.
Via Google is an attractive but unintelligent or frivolous young woman.
Baka sasakyan ayaw mandar. Hindi niya mapigilan eh. Slow mo. Ito talaga. Iconic. O yung pang number one ano.
I don't even know where you sitting at. Like. <laughs>
Plastic na tawa. Nagmaldik, mag, nagmaldita ka pero sa kanya ka nakasalalay. Ah, pinatay ang ilaw. Yan naman kasi. Minaldita pa. Ah, kala mo.
Pre, oh. Lain lagi kayo inyong spaghetti, pre, kay naay sabaw niya tinapa pag yun ang suba. Loh, luwayon kay kay inyo hagaling makaroni na ituno. Lami noon to maragutan.
Kuya, awa sa makaroni eh. <laughs> Naituno. Ah. Hindi niya mahabol eh. Nadudulas. Iyak siya. Hindi niya mahabol. Ah. I-tricks yung isa. Ah. Parang niya mahabol. Ah, spill tong isa eh. <laughs> Hmm, asan na? Bumalik na naman.
Oh, I'm a take a two.
Eto na.
Nagulat si nanay.
Grabe, parang init. Taas ng araw.
Oo nga eh. Kasing init ng pagmamahal niya sa akin eh.
Talaga.
Uy, di ba wala kang jowa?
Ay, oo nga pala, nakalimutan ko.
Nakalimutan niya wala siyang jowa.
Umupo kayo sa upuan nyo. Tumayo lahat ng bobo.
Bah, may
Ba't ka tumayo? Inamin mong bobo ka? Naawa ako sa'yo, sir. Ikaw lang nakatayo eh.
Yan naman pala, sir. <laughs> Dinamayan ka lang. Only in the Philippines.
Alamig. Painitin ko muna.
Mm.
Aray!
Akala ko ba gusto mo ng mainit na kape?
Pinalamig ulit.
Eh, ang init eh. Hindi ko mainom.
Tapos pag malamig na naman, papainit. Painitan na naman. Yung takip ng kaldero pag nahulog. Bah, bagyo ka lang. Lasinggero sila. <laughs> Importante, masaya sila. Nakita kong bukas yung bintana ng tita ko kaya naisip kong ipatong lang yung ulo ko sa bintana nila. Ah, magugulat talaga.
Saan ka galing? Ano yan?
Biko. Isang bilaong biko. Ang dami.
Kapatid. Biko.
Dami.
Myself, talking to the moon.
Ganda ng boses ah. Ah. Anong na-record? Pinakinggan na.
I sit by myself, talking to the moon.
Bumabaliktad ata.
Brad, ayusin mo helmet mo. Palipit!
Ay, nako. Tutulong lang naman sana pero bakit ganon? Ah. <laughs> Bagsak. Ano kasi napunta kayo dyan? Hmm, isa rin.
Ginagawa mo.
Ah. Ang madulas nga talaga. Nilumot na siguro. Hmm, napangalawan.
Happy birthday to you.
Hindi kinaya. Masyadong marami. Uy! May umilag. Nahiya ata si Idol ah.
Order pa.
Sudah apa ini? Ada bawa masa semur. Wih, sedap ini. Coba si dulu saya rasakan dong. Coba. Kata dia manis kah, dia tawar kah?
Hmm.
Kurang garam ini. Hah? Kurang garam. Oh, itu tahu tapi ambil garam.
Kulang siguro sa alat. Buti pa ikaw na lang magtimpla.
Apa ini? Dia masak apa ini? Ini memang aneh ini.
Sila ba ang tsinelas? Lagi.
Fast food and brands sa S M Legazpi. Let's see, let's see.
Let's see, let's see.
Bed talk number one. Let's see, let's see.
Betok.
On the way number two, number two. Aristotle number three. Let's see.
Uh,
Tinutoyo number four. Let's see, let's see. Sorry na te, number five. Kinabet number six. Let's see. Bayo <laughs> number seven. Let's see. Bobo number eight.
si Bilago.
Let's see. Crush ko number nine, number nine. Sumuko number ten. Goldilocks. <laughs>
<laughs> Buldilak.
Pranking Jeffy Tot. Hello, can I take a picture?
Epitot.
It's a prank. For more subscribe, please more videos.
Nagpapakabait na ako, tapos aayain nyo pa akong mag-inom.
Ayos ah.
Anong oras ba?
Uy! Akala ko nagbago na.
Hindi totoo yan.
San Marino. Corn tuna. Iba ata na ikot ah. Ah. Nagawa mo dyan, boy.
Ginagawa mo.
Ay, sutil na kaibigan eh.